Guys, pupunta tayo dun sa mismong gallery ni Jose Rizal. Ayan na nakalagay, gallery. So makikita natin guys doon sa gallery yung mga sinuot ni Jose Rizal, no, ng mga kapanahunan niya, pati yung pagbaril sa kanya nandun. Yung damit ata na suot ni Jose Rizal guys nung binaril siya. Nandun ata. So naglalakad tayo ngayon. No? So ayan. Gallery 5 and 6 this way. So ayan na, mapunta na tayo sa gallery. Ah, ganun? Bakit? Ah, may sa pagkaluma ng damit ni Jose Rizal, nagpupulbos na daw. Guys, so ito nga, pumapasok tayo sa gallery. Ang paganda, oh my gosh. So, dito na tayo sa gallery ni Dr. Jose Rizal, guys. Ayun. So, yun yung plaque yata ni Jose Rizal. Ang kanyang medyas ni Rizal. Yan. Napakaganda. So, ito si Dr. Jose Rizal. Ganyan lang pala ang taas ni Jose Rizal. No? Hindi siya katangkaran. No, nakita niyo. Ang ganda ng mukha ni Dr. Jose Rizal. So, parang nakatingin sa akin si Jose Rizal, guys. Nakakatakot. Oo. So, ito yung chaleco niya. Ang liit ng katawan ni Jose Rizal, no? Ang liit ng chaleco. Yung chaleco ni Jose Rizal, guys. So, ito yung Amerikana ni Dr. Jose. Formal na jacket ni Jose Rizal. Yan. Sa Rizal Shrine Calamba Collection. Nandito tayo, guys. Ayan. So, ito yung sombrero niya, guys. Ni Jose Rizal, guys. Sombrero. Sombrero ni Rizal. Ang ganda dito sa mga historical museleo talaga, guys. Talagang parang bumabalik ka sa dati talaga. Sobrang ganda. Ayan. Ganda dito. Oh, di may ano ka ba? Ito yung suot-suot ni Jose Rizal, guys. Mga damit niya. Grabe, no? Ganda. So, dito na nagtatapos ang ating pagbablog dito sa Museleo ni Jose Rizal. Dito sa gallery niya mismo, guys. So, ito si ating Jose Rizal. Jose Rizal.